Ayan, good morning, good morning, mga palangga. So, andito na naman tayo. Gagala na naman tayo, mga palangga. Nandito tayo ngayon sa Barangay Ampon, Malungon, Sarangani Province. Ayan, so medyo maulan-ulan man siya, mga palangga, no? So, ang atong dala nani is dangog-dangog gayod. So, hinahinay lang gyud ta kay danglog mga atong dalan. So mo na, mga palangga, kay ang pagkaugma ng palangga is katong birthday na nako kuno. So lami kayo dinhi sa bukid, mga palangga, kay paskang bugnawa naa pay libreng bayabas. So di ba? So siya kuno ang tagiya ning bayabasan, mga <laughs> palangga. Kamo na bahala kung mutuo mo o dili, kay tung una daw panahon, mga palangga, dili kuno siya kalibangan. <laughs> Kanang dagduwayan na, mga palangga, murag mutuo gyud ko. <laughs> So gitudlo niya sa kuha kung unsa kalawak daw iyahang lupain, o di ba? Kutob daw tumoy sa iyang tudlo. Kamo na bahala maghusga ng mga palangga. Bahala mo mutuo mo dili. <laughs> So ngita pa mi diri og kanang mga hinog kuno nga mga bayabas. Kanagan mugbo ra kay ilang mga bayabas diri, palangga, makabuot ra gayud. O nindot kay mga harvest, no, pero libre man ni diri, mga palangga, og lami kay ang pagkabayabasa kay bisag yelo-yelo na siya, mga palangga, wala gayud siya kanang ulod ba. Makaon gyapon siya kay ang uban bayabas, palangga, kay pag yelo na, daot na, naanay ulod, pero kani organic kay siya, palangga ba, no? So ang iyang gipili, palangga, ingon niya, matod ba niya, kanang udlot kuno sa bayabas mao daw na effective para niya ug tambal kuno na, ingon pa niya. So wala gyud siya ning kaon sa kuan, bayabas gyud nga bunga. Pero ang tinuod na mapalangga, wala siya ni kaon sa bayabas kay tungod wala na siya ngipon, <laughs> mga palangga. Ari pong isang kamahong, o di ba? Kaduol-duol na sa bayabas, gisungkit pa. Abi man ako kang sungkit para sa lubi. So ari, mga palangga, try na to. Lami man. <laughs> Medyo upload-upload ra to akong ang na kuan, mga palangga, no, nakit-kit. O, kani siya magdula-dula pa gyud aning diring kadalanan, kabalo nga paskang kuana na, lisura na, o di ba? <laughs> Wala pa man gud na siya nalutas, mga palangga. Ang iya is magdula-dula pa gyud na siya dinhi sa kabagnutan. <laughs> Ambot asang inahan ani, mga palangga, <laughs> wa pa man ni nalutas. So dito mi magadto sa kung asa gitapok ang amoang butong nga among kuskusunon. So, bago mi manguskus og butong, to ay isa ka kuan nga nagbitay-bitay to sa punuan sa langka. <laughs> Di ba? Wa pa gyud ni mga lutas niya akong mga kauban, mga palangga, mga pilingon 16 anyos, o di ba giuyog pa, wa jud. Way palampas, pati kabaw. <laughs> Pati kabaw, mga palangga, apilon, damayon, <laughs> damay-damay na ni mga palangga.
Di daw sa kanding ay.
Kabayo ba?
Buti pa tong damo na to. Galawin mo lang ng ganyan. Tumitiklop na sila. Ibig sabihin, nahihiya na. Di tulad ng iba, kahit anong sapak mo, wala pa rin hiya. <laughs> Aray ko, di ba? Katlan pa? So nagulat mi diri sa amo ang tigsa kauban ng lubi.
Impatso na. Oh, ang lahi mo ang laya. So ikaw, Lood, para nimo, unsay pulosan ng date-date? Ngano importante ng date-date?
Ako lagi ko nga gid.
Unsa day?
Pero sa may banana ko nila.
<laughs> So kaya nimo na sa ispilingon, Lood.
Ay, ano dili ko maglaila.
<laughs> So ang feeling sa getting to know each other is ila-ila ra. Oo, magila-ila ra. So karon, mga palangga, kabalo na mo nga mao na siya.
Dili na sila magila-ila.
<laughs> Ilo-ilo ang gawas ani. Papadugang mo to. Mao mo na ingon nila. Ang may sala, may pakana si Milo. Di ba?
Unsa yang gisibling? Nya unsa ditubo? Mo na karon. Bantog ra daghan kaayo punuan sa bayabas.
So diri, mga palangga, no, ato na lang ipaspason gamay. Kani siya, mga palangga, padung na muuli ani, mga palangga. So kani si kuan, palangga, si Luod. <laughs> Paspas kay nagabaklay, palangga. <laughs> Kay iuli pa niya dito sa Pikas Bungtod ang sungkit, mga palangga, ug kami pasaka na dito asa kung asa ang motor namo, mga palangga, no. So medyo uga-uga lang dala na, no. So pauli na ta sa mga balay kay humana may panguskos, ubay-ubay kayong butong nga mo ang nakuha, mga palangga. So daghan kaayo salamat, mga palangga, sa pag-antos sa pagtan-aw sa mga video ug more videos pa gyud, mga palangga, nga inyong makita nga kauban ko ning mga barkadahan ako diri sa bukid, mga palangga. So nindot na atong dalan pagpauli kay medyo uga-uga na siya. So dili na kay parehas tong pagpadung pa lang namo nga basa-basa pa yung yuta, danglog pa gyud. So ako nag-drive dira, mga palangga, no. So pasensya na mo sa camera girl nako kay wa pa jud kaayo na practice. So puhon, na perfect na na niya, mga palangga. Permintihon na na niya og video. Daghang salamat og amping kamo kanunay. God bless, mga palangga.